Ha?
Ay si Philomena Romere.
Ay. Si.
<laughs> Bakit? Ay, si Kuya, oh, nagka-cry, oh, ayan, so, kung saan nakikita nyo, nasasaksihan nyo ngayon yung pag-away ng dalawa magkapatid, ano?
Nag-away na po silang dalawa. Pero mabait po si Bonnie.
Pero mabait si Buningay at sinoli din naman niya sa kanyang kuyang umiiyak, no? Oh, Buningay, anong masasabi mo? Bakit mo kinuha ang laruan ni Kuya? Anong masasabi mo?
Ang silbing awitin.
Very good. Ano naman ang masasabi mo, Pakong? Kung bakit umiiyak ka? Anong masasabi mo?
Wala.
Sabi mo.
Wala ko sabi.
Wala siyang masasabi, no? Samantala, balikan natin si Buningay para hinga natin ng pahayag sa kanyang ginagawang kalokohan. Buning, ay, kung sa nakikita nyo, ayaw po niya, no? No comment siya, no comment. Ito po yung puwet ni Buning, ayan po yung puwet niya. <laughs> Buning, Buning, tingin kay Daddy. Bakit mo kinuha ang toys ni Kuya?
Bakit mo kinuha?
Buning, bakit mo kinuha ang toys ni Kuya?
Wala na po.
Ano?